Pogi Parak! Ayan na! Mga kabukid, ito na yung main event dito sa ano, sa may Makapilapil, San Ildefonso, Bulacan, mga kabukid. Ang maglalaban, yung pogi ng Tagulod, mga kabukid. Ang kalaban niya, yung goma-gomang Super Parak.
Ayan po ang pogi ng Tagulod. Parak.
Ito, number 54, yung pogi ng Tagulod. Pride of Candaba, mga kabukid.
Parehas po ito. Battle of Candaba.
Ang maglalaban, Pride of Candaba.
Uwi pa rin. Manalo't matalo. Candaba pa rin ang uwi nito.
Oo, tama. Manalo matalo, Candaba pala talaga to. Dahil Pride of Candaba, mga kabukid, dalawa sila maglalaban-laban.
Pogi ng Tagulod. Laban kay Parak. Salamat po sa ating mga nag-uwi na sa susunod na taon.
Boss, good luck ha. Ingat kayo. Kuya, kuya, kalabaw.
Ayan po, shoutout po sa mga ina po ng tahanan. Happy Mother's Day po. Ganun din po sa aming ina.
Good luck natin yung hinete. AJ, AJ, ingat ha.
Number 54, Pogi ng Tagulod, ilalaban ni
Ingat kayo. Good luck sa inyo. Tapos mga kabukid, ito yung ano, yung kalaban niya, yung Goma-Goma Super Parak, number 43, mga kabukid. Team Alarcon. Ber, ingat kayo. Ryan, ayan, ayan yung mga hinete, mga kabukid. Nagkakamayan, ibig sabihin mga kabukid, kalabaw lang, karera lang, pero yung tao magkakaibigan. Ryan, Ryan, ingat ka. Pride of Candaba, mga kabukid, dalawa sila, number 43 at saka number 54. Pride of Candaba. Maglalaban sila dito sa may barangay Makapilapil, San Ildefonso, Bulacan, mga kabukid.
lamang kay Super Parak.
Basambet, good luck ha. Ingat kayo, ingat kayo. Oh, ingat kayo.
Ingat lang tayo ha.
Ingat kayo, ingat.
Sopan mo tanas. Sopan mo na tamang kay kita kay.
Pogi, Pogi Parak, mga kabukid. Ang daming tao pagka ano, pagka yung maglalaban, sikat mga kabukid, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo yung mga tao, papakita ko sa inyo mga kabukid. Maglalargahan lang mga kabukid. Yung Team Parak, Team Alarcon, tapos yung number 54, Pogi ng Tagulod. Again and again, pare, good luck ha. Pare, AJ, ingat ha. Good luck. Oo, sige. Good luck sa inyo. Dalawa, Pride of Candaba mga kabukid. Yeah, magandang laban to mga kabukid. Yung mga matutulin na kalabaw maglalaban dito, yung Goma-Goma Super Parak at saka yung tinaguriang hari ng karera, yung pogi ng Tagulod. Doon na tayo manood sa may camera number 2. Pasok!
Ayan na! Ayan na sila mga kabukid! Sikat laban sa sikat! Pogi ng Tagulod versus Super Parak mga kabukid! Ayan na sila mga kabukid! Sino yung mas matulan? Sino yung mas matatag? Mas matibay? Pogi! Parak! Pogi! Parak! Ayan na!
Wala muna, wala.
Eto, merong video mga kabukid.
Napakaganda ng laban, napakaganda.
Ang gandang laban.
Ang ganda ng laban. Ayan na po, bumaba na, nabawasan na rin kami. Nako po, ayan na po, nakabawas na ng konti.
I-review, merong camera. Merong camera yung ano, committee mga kabukid.
Ayan na, upo na, upo na, upo na tayo. Ayan na, kaya yan, hindi nyo na hintayin, may isang takbo pa. Ano bang nangyari?
Ah, yan lang yun. Hindi, yan lang. May camera doon. Yun ang camera nila doon.
Eh, dito.
Ah, may iba yung camera nila dyan.
O, yung dalawa sana pagbasir.
Dalawa yung camera nila. Di naman nila kaanin yung camera namin basta may camera sila. Sige, okay lang.
Kita naman, pogi. Oh, pogi yan. Yan.
I-review pa mga kabukid. Dun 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 dun. <laughs> Kinakabahan na mga kabukid. Kinakabahan na. Oh. Sino daw?
Sa race,
Number 4.
race number 4. Tablang-tabla po.
Tabla. Tabla mga kabukid. Oh. Yun yung decision nila mga kabukid. Tabla. Tabla sila.
Parak at saka yung... Sige po, salamat po, salamat.
Alright mga kabukid. Napakagandang laban. Parak, Pogi. Tabla mga kabukid.